Matapos madepensahan ni Denver Cuello ang kanyang uh, titulo laban sa Mexicanong si Ivan Meneses, naglaho naman ng parang bula ang kanyang W B C Minimum Weight Championship belt. Ito ay matapos maiwan niya ang belt sa isang taxi. Sumakay raw ng taxi sa Cubao alas siyete trenta kagabi si Cuello at saka bumaba sa isang mall sa Metro East. Ngunit nakalimutan niya raw kunin ang kanyang bag na naglalaman ng kanyang belt. Hindi niya na raw nakuha ang plate number ng taxi sa na kanyang sinakyan. Kung sino man daw makakita sa kanyang belt ay maaring ipagbigay alam o ibalik ito sa G M A Network Center. Samantala, nakatagda naman kalabanin ni Cuello ang mananalo sa W B C Strawweight Championship sa pagitan ng Chinese boxer na si Zhao Zong at Mexicanong si Javier Martinez na maghaharap ngayong buwan.
Ito po yung inaantay namin na lang kung sino manalo sa Chinese at saka sa Mexican. Baka ilagay po nila yung laban ko sa Las Vegas po.